Hello mga guys, ayan, nandito na naman po tayo sa uh, tanghaling tapat mga guys, no? Uh, ito po mga guys ay tuturo ko po sa inyo ang dahilan. Uh, mahirap umi-start ang isang sasakyan, uh, diesel po, lahat na diesel. Ayan. Kaya lang po ito makina nito ay four D thirty po na modelo, uh, four D thirty-two po, babaw. Ayan, modelo na po ito. Hard starting po siya, ang dahilan lamang po niyan ay Uh, ito, ituturo ko sa inyo, no? Pwede maging heater plug. Ayan. Hirap po paandarin pagka may patay po ang heater plug. Ayan. Papakita ko sa inyo ang heater plug ito. Ayan. Yan yung mga heater plug. Katulad nito, ito bago. Yan. Mga luma na yan. Ayan. Hindi na yan siya nag-iinit masyado. Kaya mahirap siyang paandarin mga guys. Yan, ituturo ko sa inyo mga guys. Saglit lang po ang proseso nito. Yan. Panoorin nyo na lamang mga guys. Uh, don't forget to subscribe and share my YouTube channel. Yan. Urbano Butay. Ito po ang inyong legit na mekaniko. Yan. Sa online lamang po ay pwede po kayong matuto kung sakali pong hindi nyo masyadong kabisado ang inyong sasakyan. Yan mga kaibigan, no? Yan. Papalit po ako ng heater plug. Yan po. Ah, ito ang forma ng heater plug nito mga guys. Ayan, sa four D thirty. Ayan, bago na po ito. Ayan. Mumurahin lamang po ito, tag seventy-five pesos yan. Pero ang original niyan mga guys ay tag two hundred mahigit, magandang klase po yan mga guys. Pero pangsamantagal, ito lang muna. Yan mga guys. Yan, papalitan ko na po ito ng bago. Yun. Dali lang yan mga guys, ganun lang, isusuksok lang ninyo yan, oh. Yan, ilalagay lang ninyo yan. Kailangan pantay para hindi siya malustrid.
Ganito po ang forma ng modelo na four D thirty mga kaibigan. Yan. Kala nyo four D thirty-two, no? Yan, ganyan ang modelo niya. Ito yung intake. Yan ay nandito sa kaliwang bahagi. Tambutso sa kanan. Yun. Yan, ganyan. Yung lumang four D thirty kasi nandito po yung ano, yung daanan ng tubig. Yan, pag ganyan papunta rito. Parang four D R five lamang siya. Pero ito, modelo na po ito. Bulldog na po ang transmission nito. Tabi yata, ang tigas. Yeah.